Buti naman, nagluto ka ng paborito ko patatas.
Huwag mo kakainin yan, lalagay ko sa mechado yan. Huwag mo kakainin yan. Alam mong nakakasakit ng ulo at tiyan yan.
Parang tanga.
At saka bato.
Wow! Wow! Naman!
Ang lakas oh.
Ha? Sabi ng patay gutom. Sinabi nang huwag kakainin yan. Ay, gutom to.
Sana parte din ako ng Bini. Binibigyan ng assurance. Binibigyan ng time.
Baliw.
Nakakagigil ka.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Nak, nak, nak. Yung girlfriend ko hindi naniniwalang may impyerno.
Hindi, wow.
Ha? Pakasalan mo para makita niya may totoong impyerno.
Emotional damage! Sorry, sorry.
Laro ka ng laro dyan. Magjowa ka naman.
Naman, naman!
Ito ang jujuwain mo.
Nakadrugs ka ba?
Kasi mas maganda at masarap.
Ang takaw mo!
Yeah.
Umuwi ka na?
Huh?
Naman, naman! Isa ka pa eh!
O mga tropa, yung babae ko may itlog. Eh, yung babae nyo, may itlog ba yan? Baka walang itlog yan.
Hindi mo alam ah.
Oy, nga dito.
Bakit?
Patay! Yari!
Ano naman babae yan?
May nakakita sa'yo.
Wala! Wala akong babae, be.
Maraming nakakita sa'yo.
Wala na, finish na.
Sino yon?
Yung amin na nga. Yung ano lang yun, yung babae dun sa pinuntahan namin ba ni kumpare.
Babae sa bar?
Hmm.
O bakit naman magkasama kayo?
Eh, di ba nga sabi kasi nila kumpare, kapag ka ang babae daw, ilaw ng tahanan. Eh di kapag ka marami babae, hindi mas maliwanag yung tahanan?
Nung bata ka pa ikaw ay uto-uto.
Tama ba yung araw ng kalayaan pero
What the fuck?
Multo na ako. Uy! Multo na ako ng yakap mo. Asan ka na? Multong-multo na ako sa'yo. Uy! Multong-multo na ako sa yakap mo.
Talo!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Dali! Dalian nyo!
Dali! Kigi! Sakit ka, Jo? Doon ko. Dali ba? Kita matay.
Naku naman.
Sorry ba ah?
Oy, gusto mo? Halika kita.
Ang lakas oh.
Isa ka pa eh!
Ang unggoy, uminom ng tubig.
Wow, ang sarap.
Kapal ng mukha mo! Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Lima, pera mo.
Ba't 100 yan?
Huh?
Hindi yan akin.
What? Abay, galing kalalaglag galing sa bulsa mo.
Hindi nga akin yung 1,000 yun.
Oh, no! Patay! Ano magiging 1,000 kalalaglag yan?
Paano masabi?
Sabi na 1,000, tumayo ka nga.
Oh my God. Oh.
Bulsa mo, pati yung sa bulsa.
Ang pina... Oh. Oh.
Sa bag mo.
Wala na, finish na.
Ano naman ang kinalaman ng bag ko?
Patingin ako, baka nandun.
Diyos ko, magkatabi lang tayo eh.
Oh, akin ito.
Magaling kang kupal ka.
Talo!
Abiligin. Abiligin ba yun? Hindi, ano? Basta yun na yun.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Yun, ito, ganito po. First step, number 1, ganito. Yan. Ay, mali. Ganito, ganyan yung pa, ganito, ganito yung kanya.
Kayo na ako mausap dito ha. Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh ha. Sasapakin ko yan.
Pangalawa, ganyan. Pangatlo, ganito.
Hindi, wow.
Tuloy-tuloyin po natin yung tuloy-tuloy, ganito.
Baliw ka yata eh.
Yung paa niya dyan, yung paa. Ganito ah, tignan nyo. Yan ah.
Huh?
Lang, wait lang, no, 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 no. Yan ah.
<laughs>
Dili!
Oh, mga asar ka na naman.
Hindi po, bibili po talaga ako.
Pwede na! Oh, tatlo lima yan.
Salamat po. Ate, tumataba ka.
Ngayon?
May kaning baboy dun sa bahay.
Hayop ka! Busit ka! No, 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 no.
Pisting yawa ka!
Dito mo yan lagay, kalbo.
Ang bigat, boss.
Ang bigat talaga yan, eh. Buhangin yan. Gamitin mo to.
Ay, sige, boss.
A few moments later.
Boss, lalo magbumigat.
Sus, Mariusip!
Bobo ka ba?
Pabing, Pabing, si Denise, bumili ng kape. O ngayon? Nasa pak!
Paano masabi?
Kasi, yung kape nasa pak eh. What? Asan? Tawagin mo ang anak mo! Ayun na pala oh! Anong ginagawa mo? Nasa pak ka raw. Ano nasa pak? Bumili ako ng kape. Wala, kailan talaga ng tao kape.
Busit ka! Let's go!
Chu! Aray ko.
Ma. Ma.
Oh, nag-away na naman kayo ng asawa mo.
Eh, paano yung anak niyo? Masyadong selosa eh.
Eh, kasalanan mo yan.
Bakit ko lagi kasalanan, ma?
Kasi ang pogi-pogi mo.
Si Mama. Si Mama naman. Pati ba naman kayo? Sige na, makikipagpati na ako sa anak ko.
Nung bata ka pa ikaw ay uto-uto, tumatanda kang ikaw ay uto-uto.
Sorry, sorry.
Pizza.
Pizza talaga.
Nilagay pa sa rep ah. Magtira pa kayo, sauce. Sabi ko, tirahan ako pag uwi.
Sorry, be, ah.
Talo!
Kahit mali ang puso.
Wala na, finish na.
Hey!
At may chance nga na maging super typhoon ayon po sa PAGASA.
Pisting yawa ka!